Ayan, nai, uh, tag dito, self-leveling keme, <laughs> no? Kung ano man. Self-leveling device. So, nakagamit na ba kayo nito? O, naiinis ba kayo dito? Ang hirap mag-set up at kung ano-ano pa. <laughs> So, tingnan natin kung ano bang ano, may, um, tamang paggamit dito, no? Kasi nung una, naiinis din ako dito eh. Ayan, oh, tunog ng tunog kapag hindi siya level. Oh, ngayon hindi na tumutunog. Bakit ganun? <laughs> Level na agad? Ayan, oh, na-level na nga agad, ah. Wala, ang lan. Nandiyo. So, magpapantay kasi tayo ng flooring. Hanapin natin kung saan yung malalim. Ang kaso, hmm, dami kasing ano, pinaghaluan dito eh. Oh, ang laki ng diferensya. Ayun na yung level niya. Hindi na tumutunog. Pero wala pa sa gitna yung bula eh. Ayan. Ayan, ganito namin siya nile-level. Kapag ganyan nagre-reklamo at hindi pantay, inaangat ko lang muna ng ganyan, no. O, pag nakita ko na kung saan yung mababa, doon ko ina-adjust yung paa. Okay, ganito. O, di ba? Pero kadalasan hindi pa rin yan perfectly pantay na pantay. Adjust mo pa rin kahit hindi na siya tumutunog. Ang totoo, nakalagay dito sa ano na ito, self-leveling, pero hindi naman. O, yun na, pantay na lang natin. O, ganun. O, yan, na-set up na namin. Kaya lang, kadalasan kasi mga ganitong mumurahing uh, self-leveling machine, pumapalya. So, double check natin ang level hose. Tumama ba? Tama? Sakto? O, yan. O, talagang mataas. <laughs> Ayan, nahabulin namin. Ang laki ng diferensya. Oh. Grabe. Ano bang gagawin ko dito? Oh, grabe. Kapal ang tirang halo dito. Magkukos din kasi ng problema, kaya alisin natin. Ang ginawa namin, alis na, alisin na lang muna yung ano, yung mga tirang halo bago namin pantayin. So, tingnan natin. Ang laki kasi diferensya. O, alisin muna namin tirang halo. <clears throat> Grabe, nakakatatlong sako na kami dito. Tapos may nilabas na siya isa eh. Apat na pala. Apat, ah, tatlo pa lang kasi hindi pa puno to. Ah, uh, yan, tatlong sako may nilabas siya isa.
Ang hirap din mag-adjust-adjust ng paa. Ito yung taas baba niya. <laughs> Kasi hindi naman talaga eksakto yung ano, bula, pero di tumutunog. Tapos lalaruin mo yun dito sa pag-adjustan. Natatanggal pa to. Ito yung pinaka-base niya. Ngayon dito ako mag-a-adjust. Pero ang hirap pa rin. Uh, although kasi ito yung mumurahin. Ewan ko lang sa medyo mahal na laser level. Ito kasi, tingnan natin. Pang locos na ano, level, laser level. Ayan, bantay na. Ayan. Laki talaga ng diferensya.
Ay, nako. Ayan, bahala na si Batman. <laughs> Hindi na namin masyadong maipantay. Hindi na namin malaman kung nasan yung totoong buhos eh. Oh, ito kagaya na ito, lalim na pero ang taas pa din. Um, sana lesson learned din sa inyo na ito, huwag kayong magpahalo na magpahalo ng mga halo nila dito sa loob ng bahay kung maaari. Hanggat maaari, huwag kayong magpapahalo sa sahig nyo. Kasi kumakapal ng kumakapal. No? So, yan, tingnan lang namin kung paano remedyo gagawin dito. At abangan nyo pa sa susunod nating video, no? Thank you. Sana may natutunan kayo.